Hello mga guys, welcome to my vlog. Ihatid ko na to yung mga binigay sa akin na mga yung panglaruan ng mga bata, gamit ng mga kahit ng mga gamit pwede pang magamit. Ibigay natin guys, dalhin ko na doon sa aming barangay. Yung biyahe namin isang oras. Kaya ito, saka ito, saka itong bag. Kaya ipalabas na natin. Hirap. Kasi sayang kasi pag itapon, kaya pwede pa mang magamit. Ibigay ko na lang to sa mga kapitbahay ko. Ari na te. <laughs> Para na tayo nagpakit na.
Sabi-sabi ko.
<laughs> Naana niyo. Ito, paabot. Ito. Grabe guys, ang hirap. Pero okay lang kasi sayang kasi itapon. Kaya pamigay ko na lang sa kapitbahay ko. Kaya na yan. Ito, magmotor lang kami. Isang oras pa yung biyahe. So, ang hirap guys. So guys, andito na yung sinabi ko sa inyo na ipamigay ko rin sa mga bata yung binigay sa akin. Ito na yung mga bata, ang saya-saya talaga na kanya-kanya silang kuha, kanya-kanya silang pili. Yun, yung nanay at tatay nila hindi sumama, sila lang kasi mga laruan lang yung hinahabol nila dito. Yung iba mayroon ding pang yung mga pangmalakihan. So guys, pwede pa magagamit nila kasi pinipili talaga nila. Nilalagay nila sa mga supot. Tuwang-tuwa talaga sila guys. Ganito pala pag makabigay ka, medyo magaan yung puso mo, medyo parang masaya, nakikita mo sila. Kahit hindi ko man yan binili, kusang binigay lang sa akin. So binigay ko rin kasi sayang naman pag itapon. Yung sinabi ko na itapon lang sana, pero kinuha ko para pamigay ko sa kanila. Ito yung mga bata, oh. Tuwang-tuwa talaga sila. Mga laruan, alam mo naman pag laruan, masayahin talaga yung mga bata pag laruan, no? Kanya-kanya sila yung ano, lagay sa silupin.
Kasi mag-uwi pa yan sila pagkatapos. Ang daming bata, guys, kulang pa nga yung laruan. Yung iba lang, konti lang nga yung mga bata. Ito naman, yung kapatid niya, malapit na manganak, kaya kinuha niya yung mga unan, ano-ano na lang binigay ko sa kanya. Kasi kaysa magbili pa daw yung bago, ito na lang daw. Ang laki niyang pasasalamat dahil may ganito, dumating, ganon, pwede pang magamit. So, mga marami talaga, guys. Marami talaga yung nabigay ko. Ito, kawawa yung bata, oh, kasi, <laughs> oh, kanya-kanya kasi silang ano, silupin. Pinasok na sa mga silupin yung laruan, pati ito. Oh, so guys, pauwi na yan sila. Kanya-kanya yung silupin, <laughs> kanya-kanya yung balot. Yun, ubos talaga, guys. Kulang pa yung laruan. Kahit ginamit na, pwedeng pwede pa rin, masaya pa rin sila. Yun, umuwi na sila, oh. Mga supot-supot talaga ito, unan. Yun, nandun ang mga bata, oh. Sayang-saya talaga nila pag-uwi. May natira pa dito, itong nanay. Ito, yung natira dito sa bahay. Ito. Ito na lang yung ano nila, ito na lang yung pinaka-last. Yun, umuwi na. Pasensya na kayo, mga kalasaw, yung daanan namin kasi pag hindi ka marunong magdaan dyan, doon ka sa ilalim pulutin. Thank you sa mga bata. Thank you, thank you.
Guys, tapos na pamigay natin yung binigay sa akin, binigay ko na sa mga bata. Ang saya-saya talaga nila. Thank you sa nagbigay noon kasi nagamit pa nung mga bata at saka yung bagong panganak, nagamit pa yung mga unan at saka yung mga didi. Marami pang nagamit, guys. Thank you, thank you talaga sa magtapon sana noon. Pero kinuha ko kasi medyo magamit pa man. Yun. Nabigay ko na sa mga bata. Ang saya-saya talaga nila. Thank you, thank you. Thank you pala sa mag-follow sa akin. Thank you. Umabot na tayo ng 24K followers. Thank you. Sana tuloy-tuloy yung pag-follow nyo. Thank you, thank you. I love you. Shout out sa inyong lahat, sa nag-follow, sa nag-support. Thank you.